Hey yo, what's up mga KORIKONG? Ready na po ba ang lahat sa update natin sa caregiver? Caregiver po ang hinahanap, hindi DH, hindi nanny. Yung agency na to, hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan dahil wala pa pong approval from the DMW, wala pa pong job order. Kinukumpleto pa po nila ang mga requirements nila para makakomply sa pagpapadala ng caregiver papuntang South Korea. Requirements, unahin natin, caregiver certificate, certified by TESDA. Dapat po nag-aral kayo sa isang school ng caregiving. Sabihin natin TESDA or private school, legit dapat yung certificate ninyo. Makikita yon sa, basta, makikita yon dun sa certificate ninyo pag sinearch sa TESDA. Basta ganun. Age qualification, dito marami nang babagsak. Ang requested nung partner nila dito sa South Korea, partner, 28 to 38 years old. Parang tumaas ah. Tumaas yung dating 25 or 24 years old, naging 28 to 38. Yung 38, pwede pa daw pong tumaas yung age na yon kung yung request ng tao. Sa akin nga, sinabi ko nga eh, dapat nga yung may edad-edad na dahil talagang well, tawag yung skilled na matatawag. Sabi ko nga kahit wala nang certificate eh, nanay ko na lang, padala ko. Ha? Sanay mag-alaga ng bata at mga apo. Mga ganun ba? Pero hindi eh, kinakailangan ng certificate ng caregiving. May Korean language test? Wala. Bakit wala? Agency. Agency na po ang hawak. Ha? Pero, sabi ko, paano yung papadala dito yung mga tao nyo? Baka sumablay lang kayo, mapahiya lang kayo. Ang nakasulat kasi doon sa hiring nila, fluent in English. Eh, hindi naman lahat ng Koreano marunong mag-English. Sabi ko, magturo kayo ng Korean language. Kumuha kayo ng teacher or maghanap ng Korean language school na makakapartner ninyo para magturo sa mga aplikante ninyo once na ma-approve ang job order ninyo at itong proposal ninyo sa pagpapadala ng OFW sa abroad, lalo na dito sa South Korea.
Maraming agency. Ibig sabihin, marami. Ha? Ang nakausap nitong Koreano para mag-apply ng kung sino mananalo sa kanila, bidding, nagbi-bidding. Oh. Nung nakita yung requirements, mga ganito ganyan, cheche breche, cheche breche, OWWA, POM, DMW, mga requirements. Kung ano yung requirements ng caregiver natin dito na 100 na pinadala ng ano, ganun din po. Pero walang exam. Ha? Nung nakita yung mga requirements, ang daming agency nag-back out. May mga natira, mabibilang na lang sa daliri, pero sila desidido po. Kanina, na medyo alanganin nung kinausap ko, ganito ganyan, ganito, kinuwentuhan ko po ng mga, basta, sa amin na lang po yon ng mga kinuwento ko. Eh, sabi niya, maganda pala sir. Ha? Tapos, yung ibang requirements po, syempre, travel documents na yun, yung ginagamit nyo pag nag-a-abroad. Normal na po dito lahat ng, syempre, passport. Sinabi ko rin sa kanila, no placement fee. Ayon sa DMW, bawal ang may placement fee. Pumayag naman sila. Tinanong ko, magkano salary? Hindi pa binabanggit sa kanila. Ha? Kung magkano sasahurin, kung parehas ba nasa sa standard labor ng South Korea, ang salary, same ng salary ko at same ng Koreano. Pwedeng mataas, pwedeng mababa, hindi po nila masagot dahil wala pa po silang alam about sa salary. Hindi nila ano. Ang sinagot lang sa akin, libre ba bahay, pagkain? Sir, ang sinagot lang sa amin, bahay, libre. Yung pagkain, sa worker na po, sa caregiver na po, ang sasagot nun. Sabi gano'n. Tapos, tawag dito, bakit agency na? Ang ayon sa DMW, umayaw na po ang South Korea sa government to government process. Yun po ay ayon sa contact ko sa DMW. Kaya ang daming nagtatag sa akin ng mga agency, mga followers ko, sir, legit ba to? Legit ba to? Legit ba to? Itong nakausap ko sa Pampanga po ito. Ito yung talagang nag-approach sa akin, yung masasabi ko legit. Kasi, ang baligtad eh. Siya yung ini-interview ko, ako po yung in-interview. Nabaligtad po. Maganda yung usapan namin, nagkabigayan kami ng opinion na Patas naman sila, sir. Wala tayong magagawa kung agency is agency. Ha? Trabaho nila yon. Sa mga nanggaling ng agency, alam nyo na yan. Ha? Wala tayong magagawa. Hintay na lang po ng job approval. Bago ko i-post yung agency name nila, willing po akong i-post yun ng libre. Wala akong hihingiin ni 5. Ha? Doon sa agency mananalo dito sa bidding na ito. Eh, kailangan mo nang ma-approve yung agency nila. Lahat na requirements nila, kailangan makakomply sila. Tapos job order bago ko i-post yung agency name nila, address, location, lahat. Ha? Kaya sad news, hindi po DH, hindi po nanny, caregiver po, kailangan po ng NC2 Certificate for Caregiving. Yun lang. Marami akong tinanong, nalimutan ko na iba. Mas mahaba yung kwentuhan namin patungkol sa South Korea. Sana maging successful to sa mga mapipili. Galingan ninyo. Yo, sa mga tatakas, yung nag-TNT nga na dalawa na caregiver na trace. Tatakas pa kayo kaya.